Hello, what's up? Check this out. So, grabe init guys. So, ngayon ay nabiyahe na naman kami guys. So, araw-araw po kami nabiyahe. So, oras ngayon ay 11 o'clock na. Grabing init. So, guys, 9 months pala akong maging homeless dito sa Makati guys. So, since na yung pamilya ko ay nasa probinsya, so ako lang dito kaya di na ako naghanap ng maririntahan guys. So bukod tangi ko lang na bahay dito ay yung aking matutuluyan ay ito, yung motor, tricycle guys. Ayun ang tricycle yun, oh, may motor oh. Nasa loob ako ng tricycle. So napakahirap guys pag na dito ka lang talaga natutulog. So napakahirap na pagbaba mo ng barko, dating mo dito ay wala kang matutuluyan na bahay, wala kang mapalikuran. So napakahirap, napakalaking challenge ito guys. So sinadya ko to guys na sa tricycle lang matulog dahil para makakatipid guys, hindi tayo magbabayad ng bayarin buwan-buwan, para ipunin ko na lang yung pambayad sa renta. So para malaking bagay na rin yun guys, para makaipon ng konti o maipadala ko sa pamilya ko sa probinsya. Dahil nag-aaral po yung mga anak ko, so kailangan po nila ng panggastos sa kanilang pag-aaral. So diskarte lang. So 9 months, 9 months na yung maging homeless. So magtsatsaga tayo guys na dito matulog sa tricycle. At nagpapasalamat pala ako sa aming presidente, sa aming asosasyon, sa aming TODA, dahil nagpapaligo siya guys, no? Pwede kami maligo doon, magbabayad lang kami ng 20 bawat ligo. So malaking bagay na yun guys, at makasiyar kami. So yan. So napakalaking bagay yun guys, dahil meron tayong mapalikuran guys tuwing tayo ay nangailangan. So itong challenge na to ay para daw sa pamilya guys, dahil nag-aaral na yung mga anak ko. So high school na sila guys, no? So kailangan ng paghandaan para sa kanilang pag-level up sa kanilang pag-aaral, no? Kung magka-college na sila. So kailangan na talaga natin ng pangtustos guys. So sana kalari tayo guys na makaipon sa pagtitiyaga natin na maging homeless dito sa Makati.
Mamasada ng tricycle. So sana palarin tayo na makaipon guys. Para mayroon na tayong pangtustos para sa pag-aaral ng aking mga anak. So yan. Tulak muna tayo, tulak. So ito yung tricycle guys. Ayan. So ito yung damit ko guys. So dala-dala ko lagi. Dala-dala ko lagi yung gagamit ko. Ayan, mga damit. So ayan o. So dito ako matulog guys. Dito. Ayan, tutulugan ko. Di kaya dito sa loob. Ayan. Pag sa loob, medyo baluktot ka. So tiyaga lang. Buhay ko ay